Hello guys, welcome back to my channel. Kamusta kayo lahat dyan sa mga subscriber ko? So guys, for today's video, mayroon na naman akong isang video na isi-share sa inyo kung paano maglagay ng customized thumbnail sa inyong mga short video na ina-upload sa YouTube. So guys, kung gusto mong malaman yan, panoorin mo, tapusin mo yung video na to para alam mo kung paano gawin yan. So guys, bagong lahat, pakilala muna tayo. Taya, tara na, intro! So guys, start na tayo. Gawin na natin kung paano maglagay ng customized thumbnail sa inyong mga short video. Tara guys, go!
So guys, punta lang tayo sa ating YouTube apps, no? And then click natin ang YouTube apps natin. And then tapos click ang shorts para makapupload tayo ng video. Click ang plus sign sa gitna. And then pag nandito na tayo, click natin tong add. So pag na-click ang add, mapunta tayo sa gallery. So check natin tong video na i-upload natin. Ayan, click. And then next.
So guys, kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga tutorial video. So yun lang guys, salamat. So diretso na tayo.
Pag na-next na yan, done. So nag-upload siya. Hintayin natin, no? Once na na-upload, next, uh, done uli, and then check na, no? So pag na-check na siya, ayan, mag, magpili tayo dito ng effects. Ayan, suwabe lang yung piliin natin para matingkad yung kulay. Ayan. And then check mo. So pag na-check na, next mo na yan, no? I-click na lang ang next. So dito maglalagay na tayo ng uh, title ng ating video, no? Ayan. Lagyan mo rin ng emojis. So pagkatapos niyan, maglagay ka na rin ng hashtag, no? Dalawa lang ang limit dyan guys, no? Like funny and comedy, depende related sa video mo. Ayan. Pagkatapos dito sa public, so i-unlisted lang muna natin. Hindi muna siya natin i-publish, no? And then dito sa location, siyempre Philippines. Type mo lang Philippines, no? And then click. Pagkatapos dito sa ad paid promotion, no? Level, so no lang natin yan. Lagay sa no. And then pag sa comment, so depende sa iyo kung i-on mo o hindi, nasa sayo naman yan. And then upload na yung shorts, no? I-upload na natin yan. So pag na-upload, pipili ka dito guys, no? Kung anong caption ang gusto mo dyan, na gawa natin ng thumbnail. Ayan. Yung makash ang attention ng mga viewers, no? So piliin mo yung maganda. Ayan, mag-type lang tayo dyan kung anong ano ilalagay mo dyan sa video mo. Lagyan mo rin ng mga design, no? Uh, emoji para makatch ang attention ng viewers.
So once na natapos mo na yan dyan, na-complete mo na, check mo na lang sa taas yan. Pag na-check na sa taas, save na yan, lipat na lang natin dito na hindi matakpan yung video, no? Maliitan na natin siya ng konti, i-touch mo lang yan yan. Hindi, pag okay na, check mo na sa taas yan. So pag na-check na sa taas, save na yan, no? So upload short na, click mo na yan. Pag na-click mo na upload short, okay na yun. So punta na tayo sa ating account, no? Hanapin natin sa shorts video, ayan, no? Tingnan mo guys, di ba? Andyan na siya, oh. So mayroon ka ng thumbnail, no? Yan ang paglagay ng tamang paglagay ng thumbnail sa mga shorts video sa YouTube, guys.
Yun lang mga guys, sana may natutunan kayo sa araw na to sa aking tutorial video na kung paano gumawa ng customized thumbnail, no? So maraming salamat sa panonood. See you at the next tutorial video.